Welcome guys sa aking channel, Kidnanz TV, back again with another video. So ang gagawin pala natin ngayon guys ay magtimpla tayo ng acrytex cast. Tapos ang ihahalo natin ay acrytex primer. So magmamasilya tayo ng ano guys, no, yung sink. Sink na simento lang siya, no. So ginagawa ko ito na process guys, no, para diretso na tayo magmasilya kasi magkasama na yung primer at saka yung cast. So magkasama na rin silang kakapit at tidikit, no. So medyo matipid tayo sa primer at saka sa panahon. So maraming pumapalag dyan sa ganyang process guys, no. Lalo na yung mga magaling lang mag-comment at saka hindi naman nila nasubukan yung ganyang proseso, no. So kahit hindi ka mag-primer, diretso mo na yan masilya, walang problema. Kasi nandyan na yung primer, magkasama na sila sa cast, no. So depende na rin sa inyo yan kung magsundin nyo yung ano, yung proseso niyan talaga. Pero idea na lang yan sa akin, paraan kung saan mapapabilis tayo at saka ano, medyo tipid sa primer, no. Pero walang pinagkaiba sa tibay at kapit niyan guys, no. Ganon pa din yan. Kahit naman yung pure cast lang, diretso mo na pahid sa smooth na simento, ganon pa rin yung kapit niyan, napakatibay pa rin. So bago natin manasilyahan yan guys ng cast, nililinisan muna natin yung smooth na ano, surface. Tinanggal natin yung mga bukol-bukol, nililihan natin, no, bago tayo nagmasilya para maganda yung pagkapahid mo. So ayan guys, no, ang ganda niya imasilya, no, pagka ang halo mo ay primer, no. Saka mabilis lang, no. So pagka ganyan na preparasyon guys, kahit anong klaseng pintura yung top coat mo dyan, pwede siya, no. So yun naman sa akin ay asvestilimewash po yung gusto ng may-ari dyan na ano guys, no, yung pintura na gagamitin. So abang-abang na lang pagka-apply ko ng lime wash dyan para makita nyo kung ano, may idea rin kayo kung paano mag-apply ng asvestilimewash na pintura. So hanggang 2 coats lang yung ginagawa ko dyan guys, no, pangpakinis na yung pangalawa, no. So depende na yan sa inyo kung magtatlo kayo. So yung magtatlo kayo dyan guys, napakakinis na niya talaga, no. So pagkatapos kong mamasilyahan at maliha yan guys, dyan na ako nag-apply talaga ng primer, no, acrytex primer, bago ako mag-apply ng top coat or kahit anong pintura man yung gagamitin na top coat dyan. Mas maganda yung naka-primer bago tayo mag-top coat. At siguradong nanonood sa atin ngayon si Sir Lipsonil Cabasan ng Lucena City. Shout out boss, maraming salamat sa suporta.
Ayan yung ano guys, yung cabinet na plywood. So ganun pa rin yung ginamit natin na masilya, no, dire-diretso na. So plywood o simento, ganun pa rin yung tibay niya guys, no. Pati pala yung cabinet na yan guys ay ano, ay isasama na rin sa lime wash paint, no, sa asbesti. So para isang kulay na sila, no. So abang-abang na lang guys, no, pag mag-apply tayo ng asbesti. So ayan guys, no, nung matapos na tayo magmasilya at magliha, ngayon pa-primer na tayo ng Acrytex primer dyan guys, no. So isang mano lang din yung ginagawa ko dyan na ano, na primer, no. Tapos kunting liha, pagkatuyo, saka tayo mag-apply ng top coat.
So ayan yung minasilyahan natin na cabinet guys, no. Isasama na natin pag primer para isang apply na tayo ng top coat. So ganyan lang siya kabilis guys, no. So hindi totoo yung porket hindi ka nag-primer, palpak na, sablay na. So hanggang salita lang naman yun guys, no. Pero hindi nila yan nasubukan kasi pag nasubukan nila yun, hindi nila yun sasabihin. Kasi malalaman nila kung gaano yan katibay kahit hindi ka nag-primer bago ka nagmasilya. So mindset na lang, no. Posible naman na yung hinalo mong primer sa cast ay hindi yan sasama, nakakapit dyan dahil hindi ka nag-primer. So ayan na guys, no, mag-apply na tayo ng asvestilimewash na ano, fly yung pangalan ng kulay. So ganyan lang yung pag-apply ng lime wash guys, no. So maselan yung pag-apply ng lime wash guys kasi may iba yung itsura niya pag hindi mo na ano yung tamang timpla niya. Yung tubig, may sukat talaga yung tubig, tapos yung pag ano stroke ng brush mo ay kung mag-X lang yung stroke, pangit yung resulta. Kaya merong yung powder niya yung kailangan hagurin natin, no? Gagawa tayo ng parang design, parang magmamapa siya.
So ayan guys, yung itatop coat natin sa lime wash natin ay Acrytex Clear. Kasi para ano guys, lalaban siya sa ano no, sa tubig kasi lababo kasi siya. So design kasi ng may-ari yan guys no, tapos yan lang yung gusto nilang pintura, yung lime wash. Tapos nagdiskarte na lang ako na Acrytex Clear yung ano, top coat ko dyan para lalabas yung kulay niya. So at hindi rin makaano yung tubig dyan guys no. Ang asvesti limewash guys ay mayroon siyang sariling top coat no, matte clear. Kaso lang pag nabasa, mag-iiba yung kulay. So kaya hindi ko ginamit yun sa ano dyan sa lababo. Eh, yung Acrytex Clear pag nabasa yung tubig, hindi magbabago yung kulay no, mag-slide lang yung tubig. Kaya ayan guys, oh, lumabas yung itsura ng lime wash. So ganyan yung itsura ng lime wash no. Yung parang nagmamapa-mapa siya no, para siyang ano lang, yung nakapurong simento. So ayan guys, ganyan na yung itsura niya no. So yan na yung naka top coat na ng top coat clear ng ano, Acrytex. So ganun lang guys no, sana may idea kayong nakuha sa ating video. So sa mga hindi pa nakapollow, please follow, like and share. Maraming salamat po sa panonood.